Eh baka isa o dalawa lang yan eh. Bakit uh, che-checkin mo pa? Hindi mo masagot ngayon.
Ah, wala akong matandaan, sir, na in-instruct ko na i-print.
Sige, baka alam na namin ang sagot. Go ahead. Mister Chairman, I'm done.
Senator Robin Padilla is recognized.
Maraming salamat po sa aming uh, pininong uh, higit, uh, Senator Panfilo Lacson, at uh, sa amin pong uh, Ginoong Pangulo, Senator Vicente Sotto the third, at sa amin pong uh, boses ng masa, Senator uh, Erwin Tulfo. Sa lahat po ng aming panauhin, uh, isang magandang tanghali na po. Uh, ako po'y uh, siguro naitanong na po ng lahat. Yung akin na lang pong katanungan eh makapagbibigay ng hinga sa inyo. At uh, alam ko naman po, at alam naman lahat, sa buong mundo, taxman lagi ang kinakatakutan ng tao. Nasa Biblia nga po kayo eh. Kaya pagpasensyahan niyo po kung uh, marami po kami mga katanungan dahil bilang kami po ay uh, senador, kami po ang boses naman ng taong bayan. Kaya yung amin pong mga tanong sa inyo, hindi po para idiin kayo, kung hindi para tanungin lamang po kayo. At ito po mga tanong ko naman po ay hindi naman po ganun kabigat, katulad po ng mga tanong ng boses ng masa. Ang tanong ko lang po ay, katulad po halimbawa, ako po ay may panukala patungkol po sa freedom of information. Gusto ko lamang pong malaman kung uh, ang mga uh, tauhan po ba ng B I R ay nagfa-file din po ba kayo ng S A L N? Lahat po, obligado po kayo. Kasi po kami, sa utos po ng aming Ginoong Pangulo, ipinablish po yung aming S A L N. Sa inyo po ba may pagkakataon na magpa-publish din po ba kayo ng inyong S A L N? Pwede po bang itanong yan sa atin pong commissioner sa ngayon?
Uh, ang, ang S A L N naman po, these are public documents.
Opo, so, so katulad po ng, ay hindi po, kasi sa amin po, talagang in order po sa amin ng aming Ginoong Pangulo na ilabas namin ng aming S A L N, wala po kaming nagawa.
Uh, th- th- this can be accessed. Opo.
Kayo po, uh, bilang commissioner, dadating po ba ang punto na yon na para po mawala yung agam-agam ng ang mga taong bayan, meron po bang ganun na pwede po kayong gawin?
Titingnan po namin yon. Uh, meron pong sixteen thousand five hundred na kawani ang Bureau of Internal Revenue.
Ay, makaligayahan po ng taong bayan yan.
Opo.
Kahit po mapuno ang social media, kaligayahan po nila yan. Kasi kami din po, sa utos din po ng aming Ginoong Pangulo, na lifestyle check po kami. Pwede po bang mangyari din po yan sa inyo? May utos nyo ang lifestyle check?
Ah, i- in fact ho, ah, meron nga ho tayong ah, mga ahensya na ng gobyerno na nagkakandak naman po ng lifestyle checks. Ah, in, in fact, opo,
Apo, kayo po, ginagawa niyo po sa B I R para wala na po yung mga tanong na ilan ang kotse mo, ilan ang ano mo, mga ganyan, ilan ang bahay mo, ilan ang asawa mo, yung mga ganun po.
magagawa po namin yan sa B I R.
Opo, malaking bagay po yan. Opo, kasi alam niyo po, ang atin pong bayan ay dumadaan sa napakatinding pagsubok. Kapag tayo po ay naging transparent sa tao, ay makakalma po sila. Sa panahon po kasi ngayon, talagang ang tao po, eh, sa totoo lang po, ang dami ko pong pinuntahan ng mga pagpupulong. Ang gusto po ng karamihang grupo ay wag nang magbayad ng tax. Civil disobedience po ang nais nila. Ako po na po yung nagsasabi, wag niyong gagawin yan. Dahil hindi naman po lahat ng tao sa gobyerno ay may kapalpakan. Kaya ako na po ang nakikiusap na sana maging transparent po tayo lahat. Lahat po. Para ang taong bayan eh, hindi na po nag-iisip ng mga civil disobedience o ano-ano mang mga bagay na makaka-disrupt pa po ng gobyerno natin. Isa na lang pong tanong, uh, Commissioner. Ako po kasi, nung panahon nung ako po ay artista pa, ako din po ay naging revolusyonaryo. Lagi ko pong inaaway ang gobyerno. At noong mga panahon na yon, na-weaponize po sa akin ang tax. Ako po'y nadali talaga ng tax. Ngayon po ba mapapangako niyo po sa akin na hindi na po yan magagamit para maipit ang mga nagsasalita ng hindi, alam niyo man po, ng kanilang kalooban sa gobyerno?
Po, ah, ang, ang, ang tagubilin po sa atin ng ating Pangulo ay mangolekta ng buwis efficiently and fairly. So, hin-, fairly.
Fairly.
So, ibig sabihin po, ang kolektahin lamang, ayun nararapat talagang dapat bayaran ng taxpayer at hindi ito dapat ginagamit na instrumento para, ah, i-oppress or gipitin yung mga tao for other reasons other than collecting the rightful taxes.
Yan, opo. Ayan. Tao at negosyo po. Tao at negosyo.
Totoo po yan.
Opo. Nakasumpa po kayo, Commissioner, ha? Nakita ko kayo kanina.
Opo. Opo, pinapangako po natin yan.
Ah, yun lamang po. Maraming salamat po, ah, Ginoong Pinunong Higit. Salamat po.
Thank you. Before we wind up, ano, i kasi nakakuha kami ng report na yung yung dating ELAM wala na, di ba? Pinalitan na ng ah, IRIS.
Yeah.
Tama. Yes po.
Internal Revenue Integrated System. Ang nag-handle nito, yung Information System Group.
Yes po, Mister Chair.
Ang sabi niya, ang report namin dito, wala kayong basis na i-compare yung yung P A N, yung F A N, at saka oh five oh six kasi wala raw laman. Kindly investigate, Commissioner.
Okay. Y- yun nga po ang dahilan. Kaya yun po ang tinutukoy.
Yun nga, bakit walang laman?
Yun nga po.
Sinadya ba yan? Para wala tayong mabalikan na records. Kasi yun ang basis natin, sabi nga ni Attorney Kim, ni Com Kim, di ba? Na madali lang yan, may red flag kung ito yung P A N, ito yung F A N, tapos biglang bumagsak doon sa oh five oh six, meron tayong basihan para magsagawa ng investigation. Eh kung walang laman yung IRIS, anong gagawin natin?
Yeah. Y- Yes, Mister Chair. Kaya nga po yan po ang utos natin after.